Ayan guys, may bunga na ang ampalaya. Malalaki na sila. Ayan, ang dami niyang bunga. Ayan. Ayan, sana lumaki sila. No. Dito pa. Ayan. At ayan pa. Sana lumaki para may maigulay. Ayan pa guys. Ang laki, diba? Ayan o. Ang dami niyang bunga. Ayan pa. Sana mabuo. Nung una yung bunga niya sisira eh. Oh, ayan, sarap ilagay sa sardinas ng dahon, diba? Mayroon tayo din eh. Tomato. Pitasin natin ang isa. Ayan. Siyempre, meron tayong papaya. Ayan, lagyan natin ng plastic para hindi madugas. Ayan. Oh. Isa nawala. Dito, oh. Ito, lagyan natin ng plastic. Ayan. Nilagyan ng plastic. <laughs> Lagyan ko ng plastic. Kita niyo ba? Ayun na. Lagyan ko ng plastic eh. Ito. <laughs> Oo. Ang daming bunga. Ang dami niyang bunga. Ayan. Ito. Ito yo. Ayan o, pinitas. <laughs> Pinitas nila. Ito guys, oh, daming bunga. Ito, nabulok. Dami siyang bunga. Ayan. Oh, nakikita nyo ba? Oh. Ito pa. Ito pa. Marami siyang bunga. Kaso pinitas na nga yung malaki. Hmm. Tsura ko. Haggard na haggard.